Bombo, mga ka-Star Nation, mainit na usapin pa rin yung nalalapit ho na eleksyon at uh, yung uh, teorya hinggil ho dun sa posible nga ba itong uh, uh, mabiktima ng uh, hacking o kaya naman ay masabotahe yung resulta ng ating uh, eleksyon. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon sa pagkakataong ito si Attorney Harold Respicio, isang uh, abogado at I T expert. Uh, magandang araw po ang aming pagbati mula sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Dennis Jamito po ito. And uh, with me si Bombo Jaira Hangayo. Uh, just this week ay naghain po ang Commission on Elections ng kaso uh, laban sa panig po ninyo dahil dun sa isang post sa internet uh, uh, na nagkiklaim na maaaring uh, i-hack ang twenty twenty-five uh, election result. Paano ho ba nagsimula itong uh, usapin po na ito at uh, paano ho kayo uh, nag-come up doon sa ganung uh, uh, pahayag na posible nga na ma-hack ang ating uh, sistema ng eleksyon, Attorney?
Merong nakapost sa Facebook noon kung saan nagsasalita ako paano i-hack ang automated counting machines ng COMELEC, kung saan ipinapakita ko talaga detail by detail, code by code, dahil marunong ko mag-code, na kapag ikaw ay isang hacker, paano mo ma-hack yung automated counting machines ng COMELEC. Gusto kong ipakita sa COMELEC na kayang i-hack ang automated counting machines nila. At doon sa same video na iyon, binagbigay ako ng solusyon sa COMELEC para hindi matuloy yung hacking na iyon. Sa isang banda, kapag sincere ang COMELEC na gagawa sila ng maayos ngayong eleksyon na ito, maniniwala sila sa video ko at itatama nila yung mali. Kaso nga lang, kapag guilty sila, baka yung video ko ang naging dahilan para masabi nila sa sarili na patay, nabuko tayo, ganito talaga ang modus operandi natin. Patahimikin na lang natin si Attorney Harold Respicio at ipakulong na lang natin siya at ipatanggal natin yung video niya sa Facebook. Tang- tandaan ninyo, Bombo Radyo Philippines, sa dinami-dami ng mga criticisms sa sistema ng COMELEC sa automated counting machine ngayong eleksyon at nung mga nakaraang eleksyon, ngayon lang sila nagsampa ng kaso, patong-patong, disbarment, pagtanggal ng lisensya mula sa P R C bilang C P A, at pag-disqualify sa akin bilang vice mayoral candidate sa bayan ng Reina Mercedes ng Isabela. Bakit ngayon lang nila ginawa yung ganitong pagiging sobrang defensive? Gusto nila akong ipa- ipakulong at gusto pa nila akong ipa-disqualify. Ganon ba kalaki ang takot nila na kapag malaman ng taong bayan yung sobrang klaro na kaya palang i-hack yung automated counting machines ng COMELEC, ay mawawala na yung integridad ng COMELEC? Kasi hindi naman ito ang katapusan eh. Kasi kap- actually pagsubok ito sa COMELEC. Kapag nakita ito ng COMELEC at malinis ang konsensya ng COMELEC, maganda nga sanang ipakita sa taong bayan yung vulnerability na yun. At ipakita rin nila sa taong bayan, hello taong bayan, i-correct actually namin yung vulnerability na ito. Mataas na dapat ang tiwala ninyo sa panahon ng eleksyon. Sa kabilang banda, kapag ikaw ay gumagawa ng masama at plano mo talagang dayain ang eleksyon, at baka nga ito talaga yung paraan para dayain ang eleksyon, gagawin mo talaga ang lahat para patahimikin yung tao, ipakulong at sirain ang kanyang buhay. Kaya kung tinatanong mo, Bombo Radyo Philippines, kung kailan nagsimula itong issue na ito, noong January, merong campaign ang COMELEC na mag-demo ng kanilang automated counting buong Pilipinas. At bilang kandidato sa pagka-vice mayor sa bayan ng Reina Mercedes Isabela, naging participant ako sa mga demo na iyon. At bilang I T expert na din, oportunidad ko iyon para itanong sa Bombo Ra-, sa COMELEC yung mga vulnerabilities at pwedeng pandaraya na pwedeng gawin. I-raise ko yung question na yun actually sa head ng COMELEC sa aming bayan ng Reina Mercedes. Hindi niya alam kung ano yung sinasabi ko at dinismiss niya lang yung concern ko. Ang ginawa niya is i-connect, i-kinonect niya ako sa provincial head ng COMELEC doon sa, sa aming, uh, probinsya ng Isabela. At ang ginawa sa akin ng COMELEC provincial head ay pinagalitan pa niya ako. At sinabi niyang nagmamagaling ako. So bilang isang concerned citizen, pa-, ano na lang ang huling oportunidad ko para ipailam, ipaalam sa taong bayan ang vulnerability na ito? Wala akong ibang choice kundi ibigay sa public yung impormasyon na ito. At nagho-hope sana ako noon na yung public mismo ang magbibring ng concern na yon sa COMELEC at maitulak ang COMELEC na itama ang kanilang sistema. At paraan ko para maging convincing na convincing yung point ko ay idinemo ko talaga. Kaya ang sinasabi ko, ang unang impormasyon kasi kung saan mo malalaman yung unang score ng makina na yon ay dun sa election return. Kaya mahalaga na hindi dapat magagalaw yung makina through internet bago at habang nagpiprint ng election return. Yun lamang po ang puntos ko.
Hmm. So, ibig sabihin, ang pangunahing apela po ninyo ay huwag i-connect ang uh, automated uh, counting machine bago, habang at uh, pagkatapos ng eleksyon para kamo maiwasan yung uh, posibleng pagpasok ng mga hackers. Tama ho ba?
Ngayon, Bombo Radyo Philippines, actually yung pinaka-precise na advice ko kasi isa rin akong abogado, isa akong I T auditor, ma-, baguhin nyo lang yung Annex B ng COMELEC Resolution one one zero nine eight kasi yun yung latest na rules ng COMELEC about sa A C M procedures, kung paano mo i-handle yung automated counting machines on election day. Nilabas nila yon noong December thirteen, twenty twenty-four.
Ang naga, ang nakalagay kasi doon ay before the election day, merong dry run. Ida-dry, ito-troubleshoot mo kung konektado siya sa internet. Pagkatapos ng dry run na iyon, dapat hindi mo nagagalawin yung machine. Yun yung nakalagay sa rules. At uh, pagdating ng election day, i-on mo na lang yung makina at ang assumption is nakakonect na sa internet yung makina on the day of the election. Kasi tinanong ko rin ito sa mga COMELEC officials na meron bang instruction, should I understand yung rules na dapat connected na siya sa internet on the election day? Sabi nila, I think connected na siya sa internet on the whole day. Yan ba ang nangyari noong twenty twenty-two elections? Yes, connected siya sa internet on the whole day. So sabi ko sa sa so sabi so and then yung yung A C M procedure na Annex B ng COMELEC Resolution one one zero nine eight, silent siya about sa pag-disconnect dapat ng ng uh, automated counting machines mula sa internet before and during ng printing ng election returns. Ang suggestion ko lang is maglagay ka lang ng isang sentence doon, Chairman George Garcia. Ilagay mo lang doon na on the day of the elections, disconnect the automated counting machines from the internet and connect it only after the election returns have been printed and only for the purpose of transmitting the result of the elections on that automated counting machine to the servers. Yun lang, one sentence lang po. Pag ginawa yun ni, ni COMELEC Chairman George Garcia, tatahimik na po ako dahil magpapakita iyon ng commitment niya sa ating taong bayan na gusto niya talagang maging maayos ang eleksyon natin at tapat. Ngayon, Bombo,
Okay. Oo. Ah, si Bombo Jaira may katanungan din. Ah, with your question, Bombo Jai.
Mhm. Attorney, nabanggit po ba ninyo ito sa pakikipag-usap niyo with the Provincial Election Supervisor ng Isabela dati?
usap ko siya sa telephone, sabi ko lang sa kanya, "Sir, meron po akong concern about sa connection ng automated counting machine sa internet. Connected ba ito sa internet throughout the day?" And sabi niya, hindi niya alam actually. Inamin nila na hindi nila alam yung technicality ng automated counting machine. So wala silang sa posisyon para sagutin yung tanong ko. Pero hindi nila binang, sinabi yung sagot na yon in a very polite manner. Sinagot nila ako in a very dismissive manner and nagagalit manner, and then para parang sinasabi nila sa akin na nagmamagaling pa ako. Sabi nila, sinasabi na pwedeng dayain ng eleksyon, eh nag-decide na nga yung Supreme Court, hindi ba? Ito yung precise na dahilan niya. Di ba nag-decide na yung Supreme Court? Meron na nga kaso about sa dayaan na nangyari noong twenty twenty-two. O so anong sabi ng Supreme Court? Di ba sabi ng Supreme Court na walang daya? So sinasabi mo ngayon na may daya? Yun ang sinasabi nila sa akin. Eh para sa akin naman bilang abogado, sir, Hindi naman perfect ang ating judicial system para gawin na, na mag-rely tayo sa decision ng Supreme Court para magkaroon ng sufficient confidence this time na maayos yung election. Dapat kung merong rinaise na concern sa inyo na technical, sagutin nyo dapat ng technical. Kasi kapag ganyan tayo magtrabaho, para tayong tanga. Kasi try mong gawin yan sa private na buhay. Kapag nagde-develop ka ng apps, isa kang kumpanya at yan ang sabihin mo sa client mo. Kapag tinatanong niya about a certain concern, tanggal ka kaagad sa trabaho.
Eto, attorney, ah, willing po ba kayong makipag-usap ka sa Commission on Elections Central Office kung uh, mabibigyan kayo ng chance na makausap uh, si uh, Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia?
Ang hinihintay ko eh, sir, makipag-usap kayo sa akin. Kaysa siraan niyo ako online, kaysa siraan niyo yung buhay ko, tanggalan niyo ako ng hanap buhay, gusto niyo pa akong ipakulong. Kasi if, if from the very beginning, ang intensyon ng COMELEC ay maganda at malinis ang puso niya papasok sa election na ito, hindi niya ako sisirain. Automatic, pakikinggan niya yung, yung concern ko o kaya pababayaan niya lang ako. Hindi niya ako pakikialaman. Eh kaso nga lang yung response niya, guilty na guilty na guilty. Kaya medyo wishful thinking na lang ngayon kapag iisipin mo na magko-cooperate pa ng ang COMELEC. Kaya ang natitira na lamang ngayon na conclusion sa isip, kumbaga sa korte bilang abogado, talo na ang COMELEC eh, guilty guilty. Ang laki ng doubt na nasa puso ng taong bayan. Walang ibang eksplanasyon kung bakit ayaw mong makinig o ayaw mong i-address yung concern ni Attorney Harold Respicio, kundi ang plano ninyo na mandaya talaga sa darating na eleksyon.
Okay, with that, uh, maraming salamat Attorney Harold Respicio sa mga ibinahagi po ninyo ngayong umagang ito sa mga taga-subaybay ng Bombo Radyo Philippines. Mga kabombo, si Attorney Harold Respicio ho yan, isang abogado at I T expert. Siya ho yung naglabas ng video ukol nga doon sa posible raw magkaroon ng dayaan sa darating na eleksyon. Pero